May bago na naman ako dito sa SM Santa Mesa Siyempre sa nag-iisang sandigan ng iPhone repair na walang scripts, scripts! Etong nga sir, napadaan lang daw siya First time daw niya sa Santa Mesa Sir, ano pong sa atin? Dual SIM eh, napagod ko yung video si sir pala isang police pala Tignan mo, patawa-tawa lang yan Pero anong katungkulan po natin dito, sir? Ako isang aris officer dito sa stasyon Pero ito nasa Cebu kayo ha? Ah, Cebu yan Tignan mo pa, single SIM siya na globe ngayon, may mga client kasi na katanong, anong kadahilan? Ba't gusto niyo yung dual SIM? Ginagamit yeah. ko sa trabaho, saka sa personal. Si Sir, yung ngiti, <laughs> talagang hindi yung mga kalahin pulis eh. No? Husband material lang talaga yung dati. <laughs> ah, sige, roll the intro. Let's go! And wala at kung usapan lang ni iPhone Sumasakit na ba sentido mo? Sa kakaisip kung saan papaayos sipin mo? Aba teka mo na easy bro Expect sa pilang nararapat at naririto Di ka magsisisi dito sa pagpili mo oh, pasensya na ang tagal natin na tinagantay Close na halos lahat ng tindahan <laughs> Pero bukod tangi talaga si sir na antagain antay. Para lang mga dual sim yung kanyang phone Kasi so, sobrang daming dumating ngayong araw Salamat Wow, wow.